Alam nyo ba na sa usaping S, napaka-importante ito sa buhay natin? Hello guys, so ito ang topic natin for today. Mga karamdaman, mga sakit na maaring magamot ng S. O alam nyo na ang ibig kong sabihin sa S na yan ha. So kung interesado kang malaman ang mga ito, panoorin mo ang video na ito. So without further ado, so ito ating alamin ang mga karamdaman na maaring mawala, maaring ma-prevent kapag ikaw ay regular or palaging may S. So number one, ito yung depresyon. Ooh. Alam nyo, itong kondisyon na ito, malala ito, okay? Hindi ito basta-basta pinapabayaan kung meron ka mang ganitong pinagdaraanan, okay? So, ang apektado dito is yung mental condition ng tao. Kaya kapag ikaw ay pinagdadaanan mo ang ganitong mga kondisyon, nako, dapat magpatingin ka sa inyong doktor. Pero marami kang pwedeng gawin at isa dito yung pag-S, okay? Yung S na yon, yun yung pagsasanib ng inyong mga katawan. Tuwing nagkakaroon ng S, naglalabas ang katawan natin ng mga chemicals. Ito yung mga endorphins, yung mga happy hormones, di ba? Kapag lumalabas yan sa ating katawan, nagkakaroon ng calming effect ang ating pakiramdam, ang katawan natin, di ba? Kasi, di ba, kapag ikaw ay nasa ganyang kondisyon, hindi mo maintindihan ang sarili mo. Talagang lugmok na lugmok ka. Mababang mababa ang pakiramdam mo. Sobrang malungkot ka na hindi mo maintindihan. At kapag ikaw ay naging active sa ganitong gawain, isa yan sa nakaka-prevent ng mga ganyang kondisyon dahil sa mga chemicals na lumalabas, nilalabas ng ating katawan kapag tayo ay nag-i-engage sa mga ganyang activities. O, di ba? Maliban sa ikaw ay pinagpapawisan, ikaw pa ay nagkakaroon ng magandang health condition, di ba? Na pre-prevent yung mga masasamang mga karamdaman or pakiramdam natin sa ating pag-iisip, okay? So, ayan po, ang number one. Number two, ito, yung lowering blood pressure. Wow! Alam nyo, sa panahon ngayon, napakarami na ang may mga ganitong kondisyon sa katawan. Itong mataas na presyon ng dugo, Halos lahat eh. Parang napakataas ng porsyento ng population ang may ganitong karamdaman, yung high blood. So, para ma-prevent ito, gawin mo yung ganito. Simpleng paglabing-labing, yung S activity na yan, gawin mo na. O, di ba? Kasi ang sabi dito, kapag ikaw ay active sa S, mas bumababa or mas nare-regulate ang blood pressure mo. Ang saya-saya na ng pakiramdam, mas nagiging okay pa yung BP mo, di ba? Kaya yung mga matataas ang presyon dyan, o eto na ang kasagutan sa inyong everyday na dapat nyong gawin, di ba? Sa halip na uminom ka lagi ng mga pill na pampababa ng presyon ng dugo mo, eto na ang kasagutan. Ops, hindi ko sinasabi na ito ay gamot sa iyong BP, pero nakakatulong ito. Mas nare-regulate yung blood pressure nyo. Oh, di ba? So ayan po ang number 2. Number 3, ito yung burning calories. Wow! Lahat ng tao yata ito na yung gustong gawin, yung magsunog ng taba. Di ba? Calories yan eh. Yung taba, calorie yan na naipon sa katawan mo. Kaya tayo lumalaki, kaya tayo tumataba dahil sa mga sobra-sobrang calories sa katawan. At ang isang solusyon dyan ay ang pag-S na yan, di ba? Kapag inaraw-araw mo yan, siguradong marami kang masusunog na calories sa iyong katawan. Yung mga taba na yan, naku, siguradong tunaw yan, di ba? Kapag ginawa mong regular yung S na yan, di ba? O, so yung mga tamad na lumabas dyan, yung mga tamad magtakbo-takbo, maglakad-lakad dyan, at kung ano-ano pang mga ginagawa sa labas, eto na yung sikreto. Nasa loob ka pa ng bahay, nasa loob ka pa ng iyong comfort zone, di ba? Hindi mo na kailangang lumabas. Andyan ka na sa iyong abode. Sabi nga nila, ang pag-S ay halos katumbas na nito yung pagtakbo mo ng 30 minutes. Sabi nila, hindi ko alam kung may katotohanan yan. Eh paano na kapag intense na intense yung mga pinaggagawa nyo? O, di ba? Eh di para kayong tumakbo na ng isang oras, di ba? Wow, naligayahan na kayo, nagpawis na kayo, at nagsunog pa kayo ng mga taba. Wow, di ba? So ayan po, ang number 3. Number 4, ito, yung painkiller. Oh, ganun pala yun. Alam nyo, itong pag-S or yung activity na ito, mas nakakabawas ng mga sakit sa katawan. Yung kirot na nararamdaman nyo, kung ano man yung mga sumasakit sa katawan nyo, ito nagiging natural painkiller, di ba? At nagkakaroon din ng calming effect dahil sa mga Tulad ng sinabi ko kanina, kapag ikaw ay nag-engage sa mga ganitong activity, naglalabas ang katawan natin ng mga chemicals, di ba? Yung chemicals na yan, yan yung nagbibigay ng calming effect, yung masarap na pakiramdam, yung pakiramdam na ang saya-saya ng feeling mo, yung maganda na ang mood mo. Eh kapag ganyan ang pakiramdam mo, sigurado na yung mga sakit sa kasukasuan at kung anuman na mga masasakit na yan sa iyong katawan ay maaring mawala. Oh, di ba? So ayan po, ang S acts as a natural painkiller. Oh, di ba? So ayan po, ang number 4, number 5. Ito yung stress reliever, stress reduction, pantanggal ng stress. Wow! Alam nyo sa panahon ngayon na napaka-stressful na ng mga araw-araw na nangyayari, ito ang kailangan natin, di ba? Wow naman talaga. Sana all. Sana meron talagang kasama na ginagawa yan araw-araw, di ba? Siguro ang saya-saya ng mundo kapag ganyan araw-araw. Oh, walang stress. <laughs> So, yung mga single dyan, yung walang partner, maghanap na. <laughs> So, ito, balik tayo. Kaya nagkakaroon ng stress reduction or pagkawala ng stress ay dahil sa mga chemicals. Yung chemicals na yan ang nagpapawala doon sa pakiramdam na hindi maganda sa atin, di ba? Sa stress, sa depression, sa mga kalungkutan, sa masasamang mood, yan lahat ay napapawi kapag ang katawan natin ay nagre-release ng mga chemicals na yan, yung mga happy hormones na sinasabi ko, endorphins, yung oxytocin, marami yan eh, apat ata yung chemicals na yan eh, na nagpapaganda sa pakiramdam natin, di ba? So, kapag medyo stressful ang araw mo, ayan na, alam mo na ang solusyon diyan, di ba? Tsaka mapapansin mo, kapag, di ba, katatapos mo nag-engage sa ganyang activity, di ba, ang saya-saya ng pakiramdam mo, yung tipong para kang nakangiti, di ba? Oh, pansinin mo sa sarili mo yan. Ayan po. So, ayan po, ang number 5. Number 6, boost immune system. Siguradong masaya ang katawan mo kasi hindi ka natatamaan ng mga sakit. Mahirap kang magkaroon ng sakit kasi talagang boosted na ang inyong immune system. Ang immune system, yan yung lumalaban sa mga sakit, sa mga karamdaman na maaring tumama sa atin. Nangyayari lang yan kapag regular ang S mo, di ba? Kaya kung meron ka ng partner, abay, araw-arawin mo na yan, di ba? Ang saya-saya, nagiging malakas pa ang iyong katawan, di ba? So ayan po, ang number 6.
Number 7, ito yung helps sleep. Wow! So sa mga may karamdaman, yung may insomnia dyan, eto na yung solusyon sa inyong karamdaman, di ba? Marami ang namumroblema sa ganyan. Yung talagang hirap na hirap matulog. Makatulog man yan, maya-maya, gising ulit, di ba? Maraming ganyan eh. Walang maayos na tulog. Kaya kapag wala kang tulog, nako, asahan mo, babagsak ang katawan mo dyan. Mabilis. Mabilis ang pagbagsak yan kapag ilang araw ka lang na walang tulog, puyat lagi, nako, walang patutunguhan yan na hindi maganda. So eto, ang kasagutan, yung S, di ba? Alam mo, napapansin mo ba na tuwing pagkatapos ng activity na yan, di ba? Ang sarap matulog. Ang ganda ng pakiramdam, di ba? Kaya kung may partner ka, tawagin mo na. Ayain mo na siya para kayong dalawa ay parehong masarap ang tulog. So ayan po ang number 7. So ayan po ang ilan sa mga karamdaman, mga hindi ka nais-nais na pwedeng maiwasan kapag itong S na ito ay ginawa mong regular sa buhay mo. Oh, di ba? So sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.